Hello, hello! Welcome or welcome back sa aking channel, guys. So, handito na guys ngayon yung aking mga pinamili doon sa aking video na in-upload na nag-angkat ako. So, ito yun guys yung mga napamili ko. Papakita ko sa inyo guys kung ano yung mga napili ko doon. At syempre, price update tayo. Tapos, stall update tayo kung saang stall ako namili. Then, nakabalik agad ako guys sa Divisoria. And nakapag-angkat ulit agad ako kasi itong mga pinamili ko is ititinda namin to sa province <laughs> dahil inimpluwensyahan ko yung aking mga parents na magtinda ng ganitong klaseng mga products para hindi na sila mahirapan. At mas magandang business to sa kanila dahil hindi na sila magpe-prepare ng anything, i-display na lang nila. So, ayun, inimpluwensyahan ko sila. And binigyan namin sila ng puhunan ng nasa 5K. So, ayun, marami na din na mabibili guys sa halagang 5K. So, ito, meron akong ilan dito na pang Valentine's dahil para sa akin dito. Hindi ko na sila sinalihan ng pang Valentine's kasi mapipipi dahil ibabiyahe pa to guys doon sa province. So, ngayon, papakita ko sa inyo guys dahil February na ngayon and yun yung buwan ng Araw ng Mga Puso. Sinubukan ko guys mamili ng mga pang Valentine's. Try ko lang naman, bumili lang ako ng kaunti guys kasi hindi ako sure kung papatok siya dito kasi mga bata nga. So naisip ko kasi may mga teacher, may mga bata na bibigay sa teacher nila. So ayun, baka sakali. Kumuha lang ako ng ilang malalaki and ilang maliliit and maliliit. Medyo dinamihan ko lang yung maliliit kasi parang yun yung mas mabebenta sa akin. So ayun guys, here. Ayan, meron tayo ditong pang Valentine's. Ito guys ay para sa akin dito, paninda ko sa tindahan. Binili ko to guys, hindi doon sa basement ha. Binili ko to doon sa labas lang ng Divisoria Mall. At ito yung kanyang video nang binibili ko siya. Ito siya. Ayan. Makikita nyo guys, napakalapit lang yan sa Divisoria Mall building. Ayan, kitang-kita nyo naman yan guys. So, yan na lang guys ang sundan yung pattern para malaman nyo kung saan talaga ako banda namili nito. Kasi magkakaiba guys ng prices ang bawat store. Ang bawat pwesto doon. So, ayun na guys, ipapakita ko na siya. First, dito tayo sa maliliit muna guys. Here. Ayan. So, each of them may laman na 12 pieces guys. Ganito yung kanyang itsura, oh. Ayan siya guys. So, tatanggalin natin siya sa rubber. Ito siya guys. Ganyan siya, oh. So, ayan siya guys.
So, dalawa yung kinuha ko nito, guys. Bawat isang tali, merong 12 pieces. So, ang isang tali nito is 75 pesos. Kaya kumuha na kami ng dalawa. And babanggitin ko na din pala, guys, agad-agad kung magkano ko siya ibebenta since hindi ko nga siya i-display dito sa amin, sa province to. So, babanggitin ko na agad kung magkano ko siya ibebenta. Pero pati na din to yung sa akin. Ito guys, ibebenta ko to ng 10 piso isa. Ayan. May kita na din naman ako. May malaki na din ang tutubuin ko nito guys. Pwede pa siya hanggang 15 pero ayun, para mabilis maubos dahil nga yung Valentine's Day ay isang araw lang siya guys. Pag lumipas na, goodbye na. <laughs> Baka hindi na ito mabenta and abutin na naman ng isang taon. So ayan, benta ko ng 10 pesos each. Ayan, so kung interested kayo guys, at pag pumunta kayo ng Divisoria before mag Valentine's, puntahan nyo tong pinagbilhan ko. Kasi nagtanong-tanong kami. So itong pwesto na to, so far, ang may medyo less yung price nila. So ayan, next natin ay then ito guys, roses naman siya guys, na meron na siyang teddy bear na nakatusok yan. Ayun guys, oh, ang cute ng teddy bear. Ayan, napaka-cutesy ng kanyang teddy bear. Tapos may nakalagay siya sa heart na I love you. Ayan. And this is 24 pieces guys. 24 pieces to. Tapos 150 din siya guys. Ayan. It's cute, cute. Tapos, ganun din ang benta ko nito. 10 pesos din. Para maubos agad. Ayan, 10 piso lang siya. So, yun guys, yung mga maliliit. And kumuha ko guys ng medyo malalaki para pag may mga binatilyo, binatilyo dito, binata na gustong magbigay sa kanilang mga jowa <laughs> or crushes or whatever. Kumuha din ako ng para sa kanila, syempre. Ito naman guys. Ito, ayan. Ganito kalalaki. So, I've got 3 pieces. Ayan. Ayan yung itsura guys ng teddy bear. May I love you naman dyan. Tapos, ayan. Yung pinaka teddy bear niya guys is parang styro lang siya. So, ito lang yung ano niya. Ito lang yung parang rigid. Ayan. Malambot siya na heart. May foam siya. Yung ganyan. Tapos, ayan. Tapos, meron na siyang card na kung saan pwedeng sulatan yung name. Dedication ba. Ayan. Kumuha ako nito guys ng 3 piraso lang. And may pink. Ayan. Fuchsia pink. Tapos, itong color red. Ayan. At ang price nila nito doon is 35 wholesale. Plano ko namang ibenta to guys ng 50 pesos. Ayan. So, okay na tayo dyan guys sa 50 pesos para medyo affordable pa din. So, May kinuha naman ako guys na another 3 pieces. Ito naman siya guys. Ito guys, ayan. Ayan. Medyo mas malalaki to doon. And yung kanyang teddy bear guys is, ano talaga siya, is malambot. Ayan, hindi siya styro. Totoo siyang teddy bear. Totoo siyang stuffed toy. Ayan, stuffed toy talaga siya. Yung kasi yung nauna is styro lang yun. So, ito is stuffed toy. Ayan. Tapos meron din siya guys na card para sa dedication. Ayan, may mga cards na din siya. And then, ayan, may mga hearts din siya na Happy Valentine's nakalagay. And then, yung teddy bear niya pala guys is pwede na siyang isabit. Ayan siya guys, meron siyang parang, ang tawag dito, yung pwedeng idikit. Ayan. Kita ba? Yung ganyan. So, kumuha ko guys ng brown, itong pink, and then itong white. Ayan, tatlo. And ang price nito guys, wholesale is 40 pesos guys ang wholesale. Ayan, so pumapatak na 40 pesos each. So, kailangan makatatlo para makuha mo siya ng 40 pesos each. Ayan siya guys. Ang cute. Ganyan siya kalalaki oh. Ayan. And then last one guys. Ito naman ay hindi ko pantinda. Isa lang, kumuha lang ako ng isa. Para lang din malaman niyo yung price. Isasali ko na din to. Ito ay para sa aking little girl. <laughs> Ayan guys, meron silang ganito doon. Labubu. Tapos ayan, para siyang, pwede siyang i-keychain, pwede siyang isabit-sabit sa bag or saan pang sabit. Ayan. Si Chestnut ang pinili namin. Dahil favorite to ng aking baby girl. Tapos ayan guys, oh, meron siyang Happy Valentine's. Tapos may dedication din. Ayan, ganyan siya. Ang cute. Ayan, oh, si Chestnut. Meron to guys, mas malaki. Mga ganyan ata kalaki yung Labubu niya. Nasa 100 naman. So, ito na yung pinili ko kasi para cute-cute lang. Ayan. Dagdag lang sa kanyang collection. Mga fake lang naman to. Hindi naman to original na Labubu. Pero at least Labubu pa din yung itsura niya, di ba? Ayan. Ang cute-cute nito, guys. And binili ko nito is 50 pesos. Ayan. 50 pesos naman to siya, guys. Diba? Yung malaki nito is 100. So, dito na tayo sa 50 pesos. So, yun guys, lahat ng aking mga pinamili na pang Valentine's. Ayan, so, sana mabenta natin sila guys na. So, ayun. Paproceed tayo dun guys sa Divisoria Basement na. Siyempre, ang aking talagang bilihan ng aking mga toy pads. Dito tayo sa Divisoria Basement, guys. Divisoria Mall Basement, sa baba ng Divisoria Mall. So, inuna ko dun guys sa bilihan ng mga candy. Ito siya.
Ayan. And yan din yung tinutukoy ko, guys, na stall na may mga murang candy din na, ayun, malapit lang sa may hagdanan na entrance. So, yun yun. Eto, guys, bili ko nito. Bumili lang ako nito. Ito yung tinda ko na may mga ipit-ipit yung laman niya. Para siyang mga surprise toy pack. Ayan, surprise items. So, ayan. 105 to siya, guys. Ayan. Dalawang pack. Tapos, doon din mismo, etong, kumuha lang ako nitong isa. And ganito sa kanila is, ano, itong stone chocolate. Ang ganito sa kanila is 75, 75. So, kumuha ko ng isa. May laman to siya, guys, na, ano, 20 pieces. Tapos, ito naman ay 30 pieces ang laman. So, yun lang ang kinuha ko dahil hindi ako nagkuha, guys, ng mga candies kasi mabigat yun sa maleta and eroplano kasi yung sasakyan. Kaya may timbang lang, guys, na pwede. So, ayun, babiyahe to through plane. Kasi mag-aeroplano yung parents ko. So, ilalagay nila dun sa maleta. Kaya kailangan naka-limit tayo sa mga ipapasok natin dun sa bagahe nila. So, yun guys, proceed tayo sa mga toy pads. And yung stall pala nun, guys, na pinuntahan ko, nabanggit ko naman na ata dun sa in-upload kong video kung saan ako namili. So, yun yung stall na yun. So, ulit ko, itulit, guys, ang stall number niya. Ayan, paki-screenshots. Marami naman magtatanong. Screenshots nyo yan, guys. Hindi ko siya ilalagay sa description box kasi baka hindi nyo na panoorin. So, eto na lang. Pag may nagtanong, sasabihin ko, panoorin nyo yung buong video para makita nyo kung saan ko finlash yung stall number. So, yun yung stall number, guys. So, start na ako doon. Ay, ayan. Ano pala yun, guys? Nasa malapit lang sa park. Park area. Tapos, ayan na. Bungad lang siya. So first, meron tayo dito, guys, Pirates Caribbean Bricks Toy. Ayan, Lego siya, guys. Bricks Toy. Ayan. And this is 110 pesos. Isang pad. Meron siyang 20 pesos na laman. And ibebenta ko siya namin, guys, ng 10 pesos each. Ganyan siya, guys, oh. Ayan. Pirates Caribbean. Yung character niya. Ayan, nilagyan ko na agad siya ng price para hindi na malito yung <laughs> aking mga magulang kung magkano. Siyempre, ako pa din ang masusunod kung magkano ibebenta. Ayan, para hindi sila malugi kasi mababa sila magpapresyo, guys. And ang layo ng pinanggalingan nito. At saka, sinusunod ko lang din kung magkano ko binibenta yung sa akin. Ganun din sa kanila. So, ayan, 10 pesos.
The next guys is itong sticker pad. Ayan. Sticker pad or sticker notebook. Sticker book. Booklet. Sticker booklet. Ayan. And 20 pieces din ang laman nito guys. Ayan. Iba-iba siyang character. Ayan. And then yung kanyang price, ang ganito nila doon is 65 pesos. Ayan. Isang pad nito is 65 pesos guys. And 10 pesos each. Ayan. Bebenta namin ito ng 10 pesos each. Ayan. Marami na laman niya guys. Kaya pwede na yun sa 10 pesos. And the next guys is itong tattoo. Ang ganda ng tattoo na to guys. Ayan. Sa ibang store kasi hindi ko ito mahanap eh. Kaya ito, bibili ako nito next time pag ako naman mag-angkat para dito sa aking paninda. Ayan siya guys, ang mga design niya. Oh. Ayan. Karamihan kasi sa mga stall doon is mga tiger-tiger, gano'n. Eh, ayoko. Ito is, ayan, astig-astig cute. Tapos may kasama na siya guys, ano, oh, crystal, bawat ano, may kasama siyang crystal gem. Crystal gem. Ayan siya. Then, meron siyang 20 pieces ata. 20 pieces ang laman niya. Ayan. And ang price nito nila doon is 60 pesos, guys. And pwede na itong pang 5 pesos. Ayan, para kahit paano meron silang tigpa 5 pesos. Kaya lang, isa lang yung kinuha ko. Mabilis mabenta to kasi 5 pesos lang. So, ayan, tattoo. 60 pesos isang pad. And the next guys, itong ating watercolor, painting in watercolors na Labubu. Ayan. Ganyan siya guys. Oh. So, meron tong 20 pieces and 110 pesos yung pad nito. Ayan. Benta pala namin to guys ng 10 pesos. 10 pesos each. Then another Labubu na keychain. Siyempre, ayoko din magpahuli sila mama sa mga trend ngayon. So, ayan. Kinuha ko pa ulit sila ng Labubu pa na keychain naman. Ayan, may mga keychain sila. So, 20 pieces din to siya guys. Ayan. And yung bentahan nila nito doon, isang pad nito is 130 pesos naman guys. Ang pad nito, 130 pesos. And ibebenta namin to guys ng 15 pesos dahil, ayan, pang keychain na siya guys. Pwede siyang pansabit sa bag or sa wallet, sa keys, sa mga susi. Ayan. Ang maganda guys yung quality niya. Kaya, pang 15 pesos to namin ibebenta.
And the next guys, ito. Naruto ring. Napakamabenta nito noon guys. Nung nagtitinda pa ako dun sa amin, sobrang mabenta. Kaya kumuha pa ulit ako nito, pero isa lang yung kinuha ko guys, isang pad. Merong laman to na 20 pieces. Tapos sa isang ganyan niya guys, dalawa na siya. O, plastic siya guys. Tapos, ay, acrylic siya, tsaka, ayan, bakal. Hindi yan guys nag-fade. Yung ring na yan. Ayan. Kaya mabenta talaga yan dahil hindi siya nag-fade. And ang price nito doon guys is 75 pesos. And ibebenta namin siya ng 10 pesos each. Ayan. And the next natin guys dito, meron tayo dito. Ayan, kumuha ko nitong walis light, ang tawag nito guys. Ito guys, ito ay nag-aano to siya, umiilaw to. Pag pinailaw to, ang ganda nito guys, para siyang walis na umiilaw-ilaw. Basta ang ganda ng effect niya. Tapos yung kulay niya, depende din sa pinaka-handle niya. Ayan, kung blue to, blue din yung lumalabas na ilaw. Ito, red, red din. Tapos kaya niyan, white, may green. So, 20 pieces to siya guys. And 130 pesos. And ibebenta namin ito siya ng 12 pesos each. And then guys, kumuha ako nitong mga plastic balloons. Ayan siya guys, oh. Tapos 80 pieces na siya guys. Ayan, ganyan yun siya, kaliliit. Ayan. Kumuha ako nito guys ng 5 piraso kasi ang mura nito guys. Ayan, sige 80 pieces na siya. And 65 pesos each. Eh, 65 pesos lang guys yung isang pad. Then, bebenta namin to ng dalawa for 5 pesos. Dalawa for 5 pesos. Ayan, so yung 5 pesos niya is dalawang peraso. Ayokong mag-retail-retail pa isa-isa kasi para walang butal. Ayan, bibili sila, may 5 pesos sila, bibigyan ko silang dalawa. So, ayan. Then, next natin guys, magnet. Syempre, hindi tayo pahuhuli sa magnet. Ayan. So, meron to guys, 20 sets. Ayan, sa 20, sa isang set niya, meron siyang dalawa. And bili ko nito guys is 60 pesos. Ayan guys. And ibebenta namin to ng 5 or 6 pesos. Ayan, 6 pesos each. Yun. And then guys, next is itong mga sticky toy. Ayan. Dalawang sticky toy ito siya guys. Ito is assorted na may tigwa 1 dozen ang laman. Tapos ito, ayan, puro snakes na 1 dozen din ang laman. At malalaki ito siya guys. Eh, kaya tig 12 pieces lang. Then, each pad is 65 pesos. Ibebenta namin ito siya guys ng tig 10 pesos each. Ayan, snake and assorted.
Tapos guys, proceed tayo dun sa mga balloons. Kumuha ko guys ng mga balloons kasi napakamabenta nito lalo na sa mga provinces. Magpupwesto ka doon, mahilig mga balloons mga bata. So first, kumuha ko nito guys, oh. Eto. Ayan, tatlong medium size. Ay, ang cute nito. Itong napili ko guys, oh. Meron siyang mga dinosaur na print. Ayan, mga dinosaurs yan siya guys, na assorted color. Pastel color siya. Ayan, tapos itong isa is strawberry. And then, tong ano, emoji. Ayan yung mga napili. Ang dami pa nila iba-ibang design guys doon ng mga balloons. And each pad worth, ano lang guys, 80 pesos. Tapos meron na siyang tigpo 40 pieces sa isang pad. So, ayun. And bintahan nito guys is 5 pesos only. Ayan. Tapos guys, kumuha din ako doon ng mother balloon. Ito guys, so ayan yung ganito. Tigti 20 pieces yung laman nito guys. Ayan, malalaki to siya guys. And bebenta lang namin to ng 10 piso isa. Yan. Tapos, ang price nito guys is 110. Ayan, 110 each pad. Ayan, tigti 10 pesos naman ibebenta. And then next guys is itong magic cookies. Ayan. Ayan, kumuha ko nito guys kasi gustong gusto ko itong laruan na to. Maa-amaze ito yung mga bata dun sa probinsya namin. Ang cute. Ito guys, familiar na kayo dito kasi lagi ko na itong binibili. Magic cookies ang tawag nito guys. And meron siyang 24 pieces. And yung price nito doon sa stall nila is 140. Ayan. Then, bebenta namin to guys ng 10 pesos. Meron siyang 24 pieces na laman. And the next is stamp. Siyempre, kumuha ko ng stamp. Ayan siya guys. And kung bibilangan siya guys ng paisa-isa, yung 1, 2, 3, 4, ganun. Meron siyang 40 pieces. 40 pieces siya. So, ibebenta namin ito siya guys ng paisa-isang peraso. And pwede na to guys sa 5 pesos each. And yung pad nito is 75. Ayan. So, pwede na to for 5 pesos. Yung isa guys, yung isang peraso. Ayan, for 5 pesos siya. Then guys, syempre, kuha tayo nitong eto. Water balls. Ayan, iba-iba assorted color siya guys. Pero pinili ko yung solo-solo yung kulay niya. Hindi yun sa isang pack. Meron siya iba-iba. Ayan, para makapili yung mga bata kung ano lang talaga yung gusto nilang kulay. So, ayan, dalawa guys. And 50 pesos yung isang pad. Then, 5 pesos each ibebenta. Ayan. Then, next guys, ito. Kumuha tayo nito ng, ayan, syempre, dapat meron pa din silang Labubu cards. Ayan.
Tapos, isang, pares lang sila ng price guys, isang Pokemon cards naman. Ayan. So, kumuha ko ng tig isang ties. And, 110 ata to. 110 each ties. So, ibebenta namin to siya guys ng 6 pesos each. Ayan. And then next guys, itong, <clears throat> ayan guys. Samurai naman guys. Ayan, sword. Sword siya. Giant, malalaking size to siya guys, ha? Big size. And meron siyang 12 pieces. Tapos yung pad niya guys is 160. Ayan, 160. Tapos ibebenta namin to siya guys ng 20 pesos each. And then next, dito na tayo sa mga kutsi-kutsilyo ha. Balisong. Ayan. Dahil mabenta sa akin yung balisong, syempre, bibigyan ko rin sila mama ng ganitong balisong. And 24 pieces to siya guys. And 150 yung pads nito. Ayan, 150 to. Tapos, ibebenta namin to ng tig 12 pesos to siya guys. Ayan, 12 pesos namin to ibebenta. Kasi malayo pinanggalingan kaya gagawin namin itong 12. Then, punta tayo dito guys sa mga stickers. Ayan, dami kong kinuha mga stickers kasi para flat lang siya guys. Mapagkasya ko siya sa maleta and mabenta talaga sa amin dun yung stickers. So, meron tayo dito guys na sticker na ito. Dress up sticker guys. Ayan. Yan ating mga dress up stickers. And 20 pieces ang laman niya. Tapos, yung isang pad nito is 60 pesos only guys. And benta namin ito ng 6 pesos each. Ayan. Kasi marami na yung laman guys. So, ang cute-cute. Ayan. 6 pesos each ibebenta. 65 yung, I mean 60 pesos yung pad nito. And then another 60 pesos guys. Tig 60 pesos na stickers is this one. Ayan, assorted siya guys. And 20 pieces din yung laman niya. Tapos, ibebenta din namin ito ng 6 pesos each. Next guys is itong Sanrio na DIY. Ganyan siya guys, oh. Parang gagawa siya ng ano, ba't hindi to sticker eh. Parang siyang DIY na, basta bubuuhin mo siya na, ano ba yan? <laughs> Yung ganyan siya. Basta ganyan yan. Yan na yan. <laughs> Hirap explain. Ayan. So, meron tong 20 pieces and 110 yung isang pad niya. So, bentahan nito is 10 pesos. Then, ito guys, DIY diamond painting na Labubu. Ayan. Meron ako dati nito pero ibang character. Meron siya guys 20 pieces. And yung price nito guys is 110 din. Ayan. So, dahil DIY yan siya guys, is pwede yung gawing keychain. Tig 12 pesos each ang magiging bentahan namin ito. So, ayan. Then next guys, ito naman. Ay, sticker ata naman ito.
Ganito siya guys, oh. Ayan, malalaki siya. Ayan. 110 din to siya guys, and 20 pieces. Ayan, dahil malalaki siya guys, pwede to for 12 pesos. Ayan. Ang lalaki nito guys. So, pang 12 pesos siya. Ayan, konti na lang guys. Balik tayo sa mga kutsi-kutsilyo. Siyempre, hindi pwede magpahuli itong magic knife. Ayan guys, oh. May ganito ko guys, malalaki. Meron palang maliliit. Ayan, ang cute oh. And yung laman nito is 30 pieces. And 130. Ala, hindi ko maintindihan guys. Para siyang 130. Ayun siya guys, oh. Eto oh. Tingin niyo, 130, 120. <laughs> Ang hirap ng sulat niya. So, nasa 120 or 130. Ayan. And benta namin to siya guys ng 10 pesos guys. Maganda na din naman siya eh. Siyempre, magic knife to. So, 10 pesos guys namin ibebenta. And again, 30 pieces siya, 130 or 120 <laughs> yung isang pad. Next guys is itong soap na Labubu. Sticker niya is Labubu. Labubu yung kanyang print. Ayun guys, may mga soap na heart ang lalagyan. 170 naman guys ang price nito, itong isang box. Then, ibebenta namin ito ng 12 pesos each. Ito guys naman ay meron tayo ditong paring kasi nag-request ang aking mama na gusto niya daw din to kasi may nakita siya sa akin. And ano to, 100 pesos, 36 pieces daw to. Pwede na to for 6 pesos. Ito guys. Mabigat yung slime kaya kumuha lang ako guys ng isang box lang ng slime. Then gusto ko din silang ma-try. Gusto ko din na ma-try nila magbenta ng slime kasi mabenta talaga guys sa mga bata yung slime anywhere. Ayan. Ito guys, capsule yung pinili ko and 24 pieces na siya. And nasa 160 pesos yung kanyang price. Ayan siya guys. So, umabot yun guys ng 3,475. Ayun, lahat na yun guys is 3,475. And yung the rest is doon ko binili sa 10-10. So, yun. Lahat ang mga napili kong mga items para sa mga ititinda ng aking parents para dun sa province namin. So, yun guys, if you are interested guys, puntahan nyo na lang yung stall na yan. Again, ito yung stall niya guys. Ayan siya guys, oh, screenshot nyo yung stall niya. Yan, malapit lang yun guys sa parking area. Tapos, pagdating niyo sa parking area, pasok lang kayo doon, bungad lang siya. Yun na yun. And napakarami niyang paninda guys. Marami siya talagang paninda. Marami kang pagpipilian. Kaya kahit medyo may mga pads siya guys na medyo pricey siya doon sa ibang pads na nabibili ko sa ibang stall, doon na lang pa din ako namili kasi konti, konti lang naman ang difference, tapos andun na kasi lahat. So yun guys, thank you so much for watching and see you on my next video.